Ano ang katangian ng Diyos? Pag sinabi po, ano ang katangian ng Diyos? Ang Diyos ay natatangi at walang katulad. Walang makakapantay at makahihigit sa Kanya at sa Kanyang mga gawa. So ano daw po ang katangian ng Diyos, mga kapatid? Natatangi. Walang katulad. Hindi natin siya kagaya. Kaya pag mag-isip tayo, huwag natin itulad sa Kanya. Pag tayo ay magpaliwanag, hindi katulad niya. Huwag nating limitahan yung kahulugan ng salita ng Diyos. May mga ganun po eh. Pag hindi natin maunawaan yung salita ng Diyos, akala natin yun na yung kahulugan. Pero, meron talagang katangi-tangi ang Diyos at siya po ang nakapagpapasya sa lahat. Pinagtatalunan nga po yan, mga kapatid, eh, kung ilang yung paglikha sa daigdig. Halimbawa, yung sumapit yung unang araw, nung likhain ng Diyos yung liwanag, pagkatapos nun sumapit yung unang araw. Merong mga komentary na yung unang araw, kasi binase nila dun sa isang salita ng Panginoon na ang Diyos daw, yung 1,000 taon sa atin, isang araw lamang sa Kanya. Ngayon, ang kanyang conclusion, yung unang araw daw na yun, mga kapatid, ay 1,000 taon sa atin. Ibig sabihin, yung conclusion niya, 1,000 taon yung unang araw na yun noong sinabi dito sa Genesis chapter 1. Pero pansinin natin, mga kapatid, yung first day na sinabi doon sa Genesis chapter 1 is first day ng creation. At tingnan niyo po doon sa yung nung likhain ng Diyos yung tao, nung ika-6 na araw, ibig sabihin, titingnan natin dito na yung first day and second day and third day and fourth day, fifth day, ay nasa ibinase ng Diyos doon sa oras ng tao. Tama po, mga kapatid? Kasi yun yung unang araw ng buong daigdig. Unang araw.
Unang paglikha. Kaya medyo pinagtatalunan niya, mga kapatid, mga kapatid. Meron ang hindi sila napayag, sabi nila. Kaya nga anya, milyon-milyong taon na ang buong mundo. Dahil, kita nyo anya, yung mga diamond, nabubuo yan is libong taon. Kasi ang kanilang explanation ay yung sa isang libong taon daw sa Diyos, ay sa atin pala, isang araw lang sa Kanya. Totoo naman yon. Pero may mga pagkakataon na kung titingnan natin, yung creation ay nasa timeline na ng tao. Tama po, mga kapatid? Kasi yung unang araw na eh, ng paglikha. Ibig sabihin, ganun lang kadali yung paglikha ng Diyos. Sinasabi lang niya, nagagawa niya, gagawa na agad. So, naunawaan niyo po, mga kapatid. Ano pong ibig sabihin nito, mga kapatid? Itong pinag-aaralan natin, itong katangian ng Diyos. Wala siyang katulad. Well, hindi natin maarok ang kanyang kaisipan. Yun ang pinakaibig sabihin. Hindi natin siya maunawaan, pero atin po siyang tanggapin. Pasalamatan natin ang Diyos. Tingnan po natin sa Awit 86, 8 to 10. Yan. Sino mang Diyos, wala kang kawangis, sa iyong gaway walang makapares. Ang lahat ng bansa na iyong nilalang, lalapit sa iyo at magbibigay galang. Sila'y magpupuri sa iyong kabutihan, pagkat ikaw lamang ang Diyos na dakila na anumang gawin ay kahanga-hanga. Yung verse 15 po, ngunit ikaw, Yahweh, tunay na mabait, tapat at totoo, wagas ang pag-ibig, lubhang mahabagin, banayad magalit. Ayan, pansinin natin dito, mga kapatid, na ano ang katangian ng Diyos? Wala po siyang katulad. Meron pong sinasabi dito sa sino mang Diyos, meron po kasing mga nagpapakilala na sila daw ang Diyos. Ganyan po kaya, yung buong mundo noong unang panahon, bigyan natin ng background. Marami po silang kinikilalang Diyos. May Diyos daw ng araw, Diyos ng buwan, Diyos ng mga bituin, Diyos ng hangin. Kaya pansinin niyo po, nung ilabas ng Diyos ang mga taga-Israelita, ang mga Israelita sa Egypt, Sa loob ng 400 years, ang kanilang pagkaunawa, meron daw Diyos ng araw, Diyos ng buwan, Diyos ng bituin. Tapos, katulad nung, di ba, 10 salot po yung ipinadala doon sa Ehipto? Natatandaan niyo po yun? Salot ng balang, salot ng langaw, salot ng mga niknik. Yun po ay kumakatawan sa 10 Diyos ng mga Ehipto. Sila po, ayon sa kanilang paniniwala, nananalangin sila doon sa 10 Diyos na yon. So, pag nakikita nila kunwari yung langaw, naniniwala sila na merong itong pinuno na talagang representation lang yung maliliit na langaw na yon. Naniniwala sila na yun ang kanilang mga Diyos. Okay. Katulad nung mga ganon. Ngayon, ipinakita ng tunay na Diyos sa kanila, o yung mga Diyos nyo, salot. O di po, pinuksa yung lahat ng Panginoon, ipinakita dun sa mga taga-Ehipto. Yan yung inyong kinikilala ng mga Diyos. At talagang naging salot sa kanila. Pati po ba namatay yung mga langaw na yon, bumaho doon sa buong Ehipto. Tapos, yung mga niknik na yon, yung mga palaka, pinatunayan ng Diyos na siya lang ang makapangyarihang Diyos. Walang makakapantay sa Kanya. So, yun po yung nangyari. Naunawaan niyo po yung kunting background natin doon sa pag-aaral ng salita ng Diyos.
Amen.
Para po maunawaan ninyo, makikita niyo po yun sa aklat ng Exodo, yung mga salot na yun na pinadala sa Ehipto. Hanggang sila po ay alisin ng Diyos doon sa Ehiptong yun, mga kapatid, sa pamamagitan ni Moises. Okay. Sabi rito, walang kawangis, walang kapares. Yan. Kaya hindi siya katulad ng kinikilala ng tao na Diyos ng hangin. Lalo na po dyan sa Roma. Dati po ang paniniwala ng mga Romano, Marami silang Diyos, tulad ni si Jupiter daw, tapos si Zeus, pag-aralan namin sa college, tapos ay si Athena, pero daw na Diyos ng araw, alam ko si Zeus yun eh. Yung si Zeus pala, yung Diyos ng mga Diyos sa kanila. So marami silang mga kinikilalang Diyos. Ngayon, pinatunayan ng Panginoon na isa lang ang tunay na Diyos. At hindi siya maiwawangis doon sa mga Diyos-Diyosa na yon. Tama po, mga kapatid?